E-jeep kami! Woohoo! <laughs> Yes, kailangan niyang malaman kung ano ang ruta nitong jeep na sinasakyan.
Hello at welcome back sa aking channel. Si Judy Ann Santos ay tunay na inspirasyon sa kanyang bagong video na ibinahagi sa kanyang social media account kasama ang kanyang anak na si Yohan Agoncillo. Sa unang beses na kanilang pagsakay sa jeep na magkasama, ipinakita niya na ang mga simpleng bagay ay may halaga. "Jeep ride para sa aming kolehyala," ang kanyang caption. Nagpapakita ng pagmamahal at suporta niya kay Yohan habang pumapasok sa bagong yugto ng kanyang buhay. Napakaswerte ni Yohan sa isang ina na katulad ni Judy Ann. Sana'y patuloy silang magbahagi ng mas maraming masasayang sandali sa kanilang buhay. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
E-jeep kami! Woohoo! <laughs> Yes, kailangan niyang malaman kung ano ang ruta nitong jeep na sinasakyan namin to go around school. So, yes, naka-jeep kami mag-ina. Woohoo! Parang galing na ako Antipolo nito. Nag-jeep, naglakad. Next natin, magbubus tayo, anak.
Yeah!